Hello guys, welcome and welcome to my YouTube channel. Today we are talking about healthy facts. Please don't forget to subscribe, like and comment.
Alam mo ba na ang balat ng mangosteen na karaniwang tinatapon lang ay isa palang powerhouse ng benepisyo para sa katawan? Oh, hindi lang prutas ang may sustansya, pati balat nito ay sagana sa antioxidants, lalo na ang xanthones na tumutulong labanan ang free radicals at inflammation. Pero paano nga ba ito ginagamit? Tara, alamin natin step by step. Una, gawin itong tsaa. Kunin ang pinatuyong balat ng mangosteen, siguruhing malinis at walang amag. Pakuluan ito sa tubig ng mga ten hanggang fifteen minuto. Salain, palamigin, pwede mo nang inumin. Swak ito para sa mga gustong natural na boost sa immune system at pamparelax. Ikalawa, powder form. Patuyuin muna ang balat ng mangosteen, tapos gilingin hanggang maging pinong pulbos. Pwede mong ihalo ang powder sa tubig, smoothie, juice. Ganito ko siya ginagamit kapag gusto ko ng dagdag na energy o vitamins sa araw-araw, lalo na kapag on the go. Ikatlo, capsules o supplements. Maraming available na supplements ngayon na gawa sa extract ng balat ng mangosteen. Kung gusto mo ng convenient na paraan para makuha ang nutrients, okay na option ito. Pero tandaan, piliin ang trusted brand at laging magbasa ng label. Pang-apat, topical application. Pwede rin gamitin pampahid ang dinikdik na balat ng mangosteen o kaya gumawa ng paste. Ilagay ito sa sugat, ilagay ito sa pantal. May mga nagsasabi na nakakatulong ito sa mas mabilis na paghilom, nababawasan ang kati o pamamaga. Siyempre, subukan muna sa maliit na parte ng balat para iwas allergy. Ang daming paraan pala para mapakinabangan ang balat ng mangosteen, di ba? Pero reminder lang, kahit natural, importante pa rin mag-ingat. Kumonsulta muna sa doktor bago mag-try ng bago, lalo na kung may existing kang kondisyon o umiinom ng gamot. So, kung may mangosteen ka sa bahay, huwag sayangin ang balat. Subukan mo ang isa sa mga paraang ito at i-share ang experience mo. Hanggang dito na lang. Salamat sa panood at sana ay nadagdagan ang kaalaman mo tungkol sa health tips na simple pero effective.
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.